Kamusta mga ka-Fast Break? Ako nga pala si M J, ang katambayan niyo sa Fast Break Sports Hub. Mag-volleyball naman tayo. Handa na ba kayong sumubaybay sa akin sa isang masayang paglalakbay patungo sa kabilang side ng net sa Philippine Volleyball? Dahil sa dami ng magagaling at iconic na players sa ating bansa, tiyak ako, magiging masaya ang ating pag-uusap. Alyssa Valdez, ang tinaguriang Phenom mula sa Ateneo. Bilang multi-awarded player ng Lady Eagles, Cool Smashers at ng Philippine National Team, di matatawaran ang galing niya sa court. Hindi lamang siya basta manlalaro, siya ay isang inspirasyon sa maraming kabataan. Sa bawat palo, block at serve ni Alyssa, ramdam mo ang kanyang puso at dedikasyon sa volleyball. Bawat palo niya ay may halong passion at eagerness to win. Di lamang para sa kanyang team, kundi pati na rin sa ating bansa. Aiza Maizo-Pontillas, isa sa mga most decorated players sa Philippine volleyball. Kilala siya sa kanyang powerful spikes at impenetrable defense. Ang kanyang leadership sa loob at labas ng court ay nagbibigay inspirasyon sa kanyang mga ka-team. Isa si Aiza sa mga pillars ng volleyball sa bansa at ang kanyang legacy ay talagang tumatak di lamang sa uste, kundi bilang isang veteranang national team player. Manila Ila Santos naman. Kahit hindi siya kasing tangkad na ibang players, kung karisma at talent niya sa laro, ibang klase yon. Kaya nga tinagurian siya noong living legend ng La Salle. Parang may special na aura siya every time she plays kasi pareho siyang maaasahan sa opensa at depensa. Bawat punto ni Ila ay parang kwento ng underdog na nagtagumpay laban sa mga higante. Kilala rin natin si Rachel Daquis, ang Queen Tamaraw. Hindi lamang siya kilala dahil sa kanyang panlabas na ganda, kundi pati na rin sa kanyang exceptional skills na nilalabas sa court. Tuwing lalaro si Rachel, para lang may rumarampa sa runway. Pero may kasamang powerful spikes na ikakagulat mo. Ang magkapatid na Dindin Santiago Manabat at Jaja Santiago ay hindi rin dapat mawala sa listahan. Ang combination ng kanilang height at skills ay talaga namang pang world class. Sa tuwing maglalaro ang magkapatid nito, asahan mo, may fireworks sa court. No wonder na pareho silang hinihiram ng Japan para magpasiklab doon sa kanilang liga. Sa La Salle naman, meron tayong si Ara Galang. Ang kanyang adaptability at versatility sa court ay talagang nakakabilib. Biruin mong nag-Rookie of the Year siya nung sa U A A P at naging M V P naman nung sumunod na taon. The kind of player na kahit saan mo siya ilagay, siguradong magsha-shine. Tina Salak, ang veteran setter na tinaguriang master playmaker. Sa kanyang ilang taong karanasan sa volleyball, kitang-kita ang expertise niya sa bawat set at play. Ang kanyang leadership skills at decision-making sa loob ng court ay talaga namang top-notch. Kaya, siguradong mamimiss to ng lahat dahil sa pag-migrate niya sa U S. At syempre, si Mary Jean Balse na kabilang sa national team na nag-uwi ng bronze noon sa two thousand SEA Games. Ang kanyang karanasan at wisdom sa court, combined with her powerful attacks, ay nagpapakita na ang volleyball hindi lang sport para sa mga bagong manlalaro, kundi pati na rin sa mga veteranang tulad niya. Kaya mga ka-fast break, ang bawat isa sa kanila ay nagpapakita ng natatanging skills para maging iconic Pinay volleyball player. Sila ay embodiment ng dedication, hard work, at passion. At habang marami pa tayong talentong madidiskubre, let's celebrate and support these icons that have paved the way. Kaya, let's continue cheering for our volleyball heroes. Go Pinas! Marami pang wala sa listahang to. Pa-comment naman kung sino ang gusto nyo sanang kasama sa listahang to.